Oh, mga manager, ayan, lumilipad yung mga inakay ko. Op, ayan na, op, dadive, op, ayun. Ayun yung isa, mga manager. Ayan. Dadive lang. Hihingal. Yung isang puti, na ayun, ano, nagsosolo. Ayan, oh. Yun. Ayun, nagsosolo yung puti. Ayun, dadive na rin. Alalayan natin sa bugaw. Kailangan yan, alalayan mo yan. Ayun. Ayan, mga manager. Ayan, ayan, ayan. Oh, galing. Ayan, ganyan lang ang pagtuturo ng YB, mga manager. Habang hindi pa lumilipad, pakawalan nyo na sa loob nyo. Ayan, manager, no? Ang liliit pa niya, no? Oh, ayan, no? Pagod na pagod, hinihinga, no? Ayan, no? Ito yung isa. Ito yung naiwan, eh. Nung iniiwalay ko yung malaki. Ayan, yung inakay na yan. Yung iniiwalay ko muna siya. Hintayin kong masubuan tong isa na to. Kaya medyo hindi pa siya nakakalipad. Huli siyang lumipad. Ayan, tumatalon-talon na siya dito sa bubong ng loft. Ayun, ayun, oh, tumatalon-talon na. Pero hindi pa. Pero lula pa yan, may lula pa. Takot pang magligid yan. Ayan, mga manager. Ito yung isa, oh, manager, oh. Ito yung isa, oh. Ayan, oh. Hihingal pa, oh. Oh. Pagod na pagod. Yung isa nandito sa taas. Ayun, yung isa. Subong. Ayun, oh, hinihingal din. Ay, si Puti. Hindi pa marunong lumipad.